Labing-apat mga hula sa Bibliya tungkol sa propeta ng katapusan ng panahon, si Muhammad, sumakanya ang kapayapaan at pagpapala. Isa hanggang sampu magsiawit kayo sa Panginoon ng bagong awit, at ng kapurihan niya na mula sa wakas ng lupa, kayong nagsisibaba sa dagat, at ang buong nariyan, ang mga pulo, at mga nananahan doon, labing isang mangaglakas ng kanilang tinig ang ilang at ang mga bayan ni Yaon, ang mga nayon na tinatahanan ng cedar, magsiawit ang mga nananahan sa sala, magsihiyaw sila mula sa mga taluktok ng mga bundok. Labindalawang mangagbigay luwalhati sila sa Panginoon, at mangagpahayag ng kanyang kapurihan sa mga pulo. Isaiah apatnapu't dalawa. Labintatlo At ito ang mga pangalan ng mga anak ni Ismael, ayon sa kani-kanyang lahi, ang panganay ni Ismael ay si Nabayoth, at si Cedar, at si Adbil, at si Mibsam, Genesis Kapitulo twenty-five. Ang Kedar ay ang ninuno ng mga Arabong Adnanita, at ang lupain na tinirahan ni Kedar ay ang lupain na tinirahan ni Ismael, at ito ang lupain na tinirahan ng propeta ang kapayapaan at pagpapala ay nasa kanya, na siyang Mecca. Ang bundok Sela katumbas sila ay isang bundok sa Medina malapit sa mosque ng propeta, at ang pangalan nito ay binanggit sa isang salaysay ng lalaking humiling sa mensahero ng Diyos, sumakanya ang kapayapaan at pagpapala, na manalangin para sa kanila na humingi ng ulan para sa kanila. Anas isinalaysay ni Bin Malik na ang isang lalaki ay pumasok sa mosque noong Biyernes mula sa isang pintuan na patungo sa courthouse at ang sugo ay nakatayo at nagbibigay ng sermon, kaya't siya ay humarap sa sugo ng Diyos na nakatayo at pagkatapos ay nagsabi, "O sugo ng Allah, ang mga ruta ay naging naputol, ang aming kayamanan ay nawasak at ang mga presyo ay tumaas. Manalangin sa Allah na makapangyarihan sa lahat na bigyan kami ng ulan." Kaya ang sugo ng Allah ay itinaas ang kanyang mga kamay sa kanyang mukha at nagsabi, "O Allah, bigyan kami ng ulan." Sa pamamagitan ng Allah na makapangyarihan sa lahat, ang sugo ng Allah ay hindi bumaba mula sa mga hagdanan bago ito nagsimulang bumuhos ng ulan, at umulan mula sa araw na iyon hanggang sa sumunod na Biyernes. Sinabi ni Anas, sa pamamagitan ng Diyos, hindi kami nakakita ng mga ulap o mga batik, noon na, sa langit, at walang bahay sa pagitan natin ni Sela. Reference Book ni Al-Bukhari at Muslim. Bagong awit katumbas bagong propeta o bagong batas.
Hayaan ang disyerto at ang mga lungsod nito ay maglakas ng kanilang tinig, ang mga naninirahan sa Sela ay umawit sa kagalakan, hayaan silang sumigaw mula sa taluktok ng mga bundok, luwalhatiin nila ang Panginoon katumbas ito ang tinig ng mga Muslim na tumawag para sa mga panalangin na may nagpupuri, nagluluwalhati at tumatawag sa kaisahan mula sa Safa at Marwa at Arafat at sa bundok ng Awa. At mangagpahayag ng kanyang kapurihan sa mga pulo katumbas dalawamput pitong magpahayag ka sa mga tao ng Hajj, pupunta sila sa iyo ng mga naglalakad at lulan ng bawat payat na kamelyo, pupunta ang mga ito mula sa bawat daan ng malalim, Quran Kabanata dalawampu't dalawa. Dalawa hanggang labinsyam at ito ang patoto ni Juan, nang suguin sa kanya ng mga Hudyo mula sa Jerusalem ang mga saserdote at mga Levita upang sa kanya'y itanong, sino ka baga? Dalawampu at kanyang ipinahayag, at hindi ikinela, at kanyang ipinahayag, hindi ako ang Kristo. Dalawamput isa at sa kanya'y kanilang itinanong, kung gayo'y ano nga? Ikaw bagay si Elias? At sinabi niya, hindi ako. Ikaw baga ang propeta? At siya'y sumagot, hindi. Juan Kapitulo uno. Labindalawang datapwat sinasabi ko sa inyo, na naparito na si Elias, at hindi nila siya nakilala. Mateo Kapitulo labing-siyam. Tandaan, tinanong nila siya tungkol kay Elias, Kristo, at propeta, at ayon sa nakasaad dito, pagkatapos ay, ikaw ba ang propeta? Binanggit ng mga Hudyo ang propeta pagkatapos ni Kristo, at walang propetang nagpakita pagkatapos ni Kristo maliban kay Muhammad, kapayapaan. At ang pagpapala ay sumakanya. Tatlo hanggang labing isa at nakita kong bukas ang langit, at narito, ang isang kabayong maputi, at yaong nakasakay dito ay tinatawag na tapat at totoo, at sa katwiran siya'y humahatol at nakikipagbaka. Pahayag Kapitulo labing-walo, kilala sa kasaysayan at Islamiko na ang titulo ng Propeta Muhammad, sumakanya ang kapayapaan at pagpapala, bago siya isinugo bilang isang propeta ay ang matapat at mapagkakatiwalaan. Apat magsusulat kami sa English dahil sa mga komplikasyon ng mga pangalan. Labing-anim na his mouth is most sweet. Yes, he is altogether lovely. This is my beloved. And this is my friend. O daughters of Jerusalem. Song of Solomon five. Different translations for the underlined, in the English Standard Version it is altogether desirable.
But the Hebrew text is labing-anim. Let's analyze it letter by letter and use a simple translator like Google. Katumbas Mamadim. Katumbas M. Katumbas H. Katumbas M. Katumbas D. In the Hebrew language, im is added, which is a plural form of veneration, like the Semitic languages, including Arabic, where we find in speeches addressed to the persons who to be venerated, then the form of the speech is addressed in plural. It is the name of Muhammad with the form of reverence. Names cannot be translated according to their meanings, according to the international rules, like you cannot translate Mister Brown in English to Monsieur Brun in French. It must be mentioned in the translation as it is pronounced. Likewise, you cannot translate Muhammad katumbas Muhammadim into altogether lovely or altogether desirable. This is the clearest text of what remained of the Bible. God Almighty knows best. Lima hanggang labing walo aking palilitawin sa kanila ang isang propeta sa gitna ng kanilang mga kapatid, na gaya mo, Moses, at aking ilalagay ang aking mga salita sa bibig niya, at kanyang sasalitain sa kanila ang lahat ng aking iuutos sa kanya. Deuteronomy labing walo. Sinasabi ng propesya, aking palilitawin sa kanila ang isang propeta sa gitna ng kanilang mga kapatid, at hindi mula sa kanilang sarili. Si Muhammad ay isang inapo ni Ismael, ang kapatid ni Isaac, kung saan nagmula sina Moses at Hesus. Si Moses at Muhammad ay may parehong mga magulang, ngunit si Hesus ay may isang ina lamang. Si Moses at Muhammad ay ipinanganak ng normal, ngunit si Hesus ay nilikha sa pamamagitan ng mahimalang banal na kapangyarihan. Sina Moses at Muhammad ay nagpakasal at nagkaroon ng mga anak, ngunit si Hesus ay hindi nagpakasal. Sina Moses at Muhammad ay mga propeta na binigyan ng Diyos ng mga bagong batas at pasya, habang si Hesus ay dumating upang kumpirmahin ang lumang batas. Si Moses at Muhammad ay natural na namatay, ngunit ibinangon ng Diyos na makapangyarihan si Hesus sa kanyang sarili. Anim hanggang labindalawa Mayroon pa akong maraming bagay na sa inyo ay sasabihin, ngunit ngayon ay hindi ninyo mga titiis.
Labintatlo Gayon may kung siya, ang Espiritu ng katotohanan ay dumating, ay papatnubayan niya kayo sa buong katotohanan, sapagkat hindi siya magsasalita ng mula sa kanyang sarili, kundi ang anumang bagay na kanyang marinig, ang mga ito ang kanyang sasalitain, at kanyang ipahahayag sa inyo ang mga bagay na magsisidating. Labing apat na luluwalhatiin niya ako, sapagkat kukuha siya sa nasa akin, at sa inyo'y ipahahayag. Juan Kapitulo labing-sais. Dalawamput anim na datapwat pagparito ng mga aliw, na aking susuguin sa inyo mula sa Ama, sa makatuwid bagay ang Espiritu ng katotohanan, na nagbubuhat sa Ama, ay siyang magpapatotoo sa akin. Juan Kapitulo labing. Pito Gayon may sinasalita ko sa inyo ang katotohanan, nararapat sa inyo na ako'y yumaon, sapagkat kung hindi ako yayaon, ang mga aliw ay hindi paririto sa inyo, ngunit kung ako'y yumaon, siya'y susuguin ko sa inyo. Juan Kapitulo labing-sais. Sa mga nagsasabing si Kristo, sumakanya nawa ang kapayapaan, ay tumutukoy sa Espiritu Santo. Nakita natin ayon sa mga teksto ng Bibliya ito ay naruroon sa Ebanghelyo ni Lucas bago ang kapanganakan ni Kristo, labinlima, labinlima sapagkat siya'y magiging dakila sa paningin ng Panginoon, at siya'y hindi iinom ng alak ni matapang na inumin, at siya'y mapupuspos ng Espiritu Santo, mula pa sa tiyan ng kanyang ina. Tatlumpu't lima At sumagot ang anghel, at sinabi sa kanya, bababa sa iyo ang Espiritu Santo. Lucas Kapitulo uno. At gayon din ang banal na Espiritu sa panahon ng pag-iral ni Kristo, walumpu at lumaki ang sanggol, at lumakas sa Espiritu. Lucas Kapitulo uno, labing-anim, kayo'y babautismuhan niya sa Espiritu Santo at sa apoy. Lucas Kapitulo tres. Dito natin napaghihinuhan na ang Espiritu ng katotohanan o ang mang-aaliw ay hindi ang Espiritu Santo. Ang propesya ay tungkol sa darating na propeta, na binibigyang pansin ang mga salita, sapagkat hindi siya magsasalita ng mula sa kanyang sarili, kundi ang anumang bagay na kanyang marinig, ang mga ito ang kanyang sasalitain. Ang banal na Quran ay ang personal na salita ng Diyos na makapangyarihan sa lahat, letra sa letra at salita sa salita. At kanyang ipahahayag sa inyo ang mga bagay na magsisidating. Ang lahat ng mga propesya ng Propeta Muhammad, sumakanya ang kapayapaan, ay natupad ng may kamanghamanghang at tiyak na kawastuhan at natutupad pa rin. Maaaring suriin ang mga detalye sa website ng Tanong at Sagot sa Islam. islamqa dot info. At luluwalhatiin niya ako, ay siyang magpapatotoo sa akin, makikita natin sa banal na Quran.
Si Muhammad ay binanggit sa Quran ng limang beses. Binanggit si Hesus ng dalawampu't limang beses. Si Maria ay binanggit ng tatlumpu't apat na beses. Sinabi ng makapangyarihang Diyos sa banal na Quran. Anim, banggitin, noong nagsabi si Hesus na anak ni Maria, O mga anak ni Israel, tunay na ako ay sugo ni Allah sa inyo bilang tagapagpatotoo para sa nauna sa akin na Torah at bilang tagapagbalita ng nakagagalak hinggil sa isang sugo na darating matapos ko na, na ang pangalan niya ay Ahmad. Ngunit noong naghatid siya sa kanila ng mga malinaw na patunay ay nagsabi sila, ito ay isang panggagaway na malinaw. Kabanata animnapu't isa. Apatnapu't dalawa, banggitin, noong nagsabi ang mga anghel kay Maria, O Maria, tunay na si Allah ay humirang sa iyo, nagdalisay sa iyo, at humirang sa iyo higit sa mga babae ng mga nilalang. Apatnapu't lima, banggitin, noong nagsabi ang mga anghel, O Maria, tunay na si Allah ay nagbabalita sa iyo ng nakagagalak hinggil sa isang salita mula sa kanya, na ang pangalan nito ay ang Kristo Hesus na anak ni Maria, bilang pinarangalan sa mundo at sa kabilang buhay at kabilang sa mga inilapit kay Allah, Kabanata tatlo. Isandaan at sampu, banggitin, kapag magsasabi si Allah, O Hesus na anak ni Maria, bumanggit ka sa biyaya ko sa iyo at sa ina mo noong umalalay ako sa iyo sa pamamagitan ng Espiritu ng Kabanalan habang nagsasalita ka sa mga tao habang nasa duyan at nasa kasapatang gulang, noong nagturo ako sa iyo ng pagsulat, karunungan, at Torah, at Ebanghelyo, noong lumilikha ka mula sa putik ng gaya ng anyo ng ibon ayon sa pahintulot ko saka umiihip ka rito kaya ito ay nagiging ibon, at nagpapagaling ka ng ipinanganak na bulag at ng katungin ayon sa pahintulot ko, noong nagpapalabas ka sa mga patay ayon sa pahintulot ko, at noong pumihil ako sa mga anak ni Israel palayo sa iyo noong naghatid ka sa kanila ng mga malinaw na patunay at nagsabi ang mga tumangging sumampalataya kabilang sa kanila, walang iba ito kundi isang panggagaway na malinaw. Kabanata lima. Limampung gumawa kami sa anak ni Maria at ina niya bilang tanda at nagkanlong kami sa kanilang dalawa sa isang burol na may pamamalagian at tubigan. Kabanata dalawampu't tatlo.
Labindalawa, naglahad ng isang paghahalimbawa, kay Maria na anak ni Markang Paiwa Imran, na nanggalaga sa puri niya, kaya umihip kami doon, sa bulsa ng barrow, sa pamamagitan ng espiritu namin. Nagpatotoo siya sa mga salita ng Panginoon niya at mga kasulatan nito at siya noon ay kabilang sa mga masunurin. Kabanata animnapu't anim. Dalawamput siyam Kaya tumuro siya rito. Nagsabi sila, papaano kaming mangungusap sa sino mang nasa lampin na isang paslit? Tatlumpung nagsabi ito, tunay na ako ay alipin ni Allah. Nagbigay siya sa akin ng kasulatan at gumawa siya sa akin bilang propeta. Tatlumput isang gumawa siya sa akin bilang pinagpala saan man ako naroon at nagsatagubilin siya sa akin ng pagdarasal at pagkakawang gawa hanggat nananatili akong buhay. Tatlumput dalawa, gumawa siya sa akin bilang nagpapakabuti sa ina ko at hindi siya gumawa sa akin bilang mapaniil na malumbay. Tatlumput tatlo Ang kapayapaan ay sumaakin sa araw na ipinanganak ako, sa araw na mamamatay ako, at sa araw na bubuhayin ako bilang buhay. Tatlumput apat Iyon si Hesus na anak ni Maria, bilang pagsasabi ng katotohanan na hinggil dito ay nag-aalangan sila. Kabanata labinsiyam. Pito Ang buong aklat ng Isaias Kapitulo sesenta ay nagsasalita tungkol sa sagradong bahay ng Diyos sa Mecca. Sa madaling sabi, sinipi at pinaghahambing namin. Lahat silang nagpipisan, sila'y nagsisiparon sa iyo, ang iyong mga anak na lalaki ay magmumula sa malayo, at ang iyong mga anak na babae ay pasusuhin sa iyong tabi. Sino itong mga lumilipad na parang ulap, at parang mga kalapati sa kanilang mga dunggawan? Tuldok-tuldok. Tunay na ang mga pulo ay maghihintay sa akin, at ang mga sasakyan ng Tarsis muna, upang dalhin ang iyong mga anak mula sa malayo. Kaya't ang iyong mga pintuang bayan ay mabubuksan na palagi, hindi sila isasara araw o gabi, upang madala ng mga tao sa iyo ang mga puwersa ng mga Gentil, at upang ang kanilang mga hari ay madala. Katumbas ang mga pilgrim ay hindi humihinto sa buong taon. Dumating sila sa milyon-milyon, kabilang ang mga pinuno at hari, sumasakay sa mga eroplano at barko. Lahat ng kawan ng Kedar ay titipunin sa iyo, ang mga lalaking tupa ng Nabayot ay maglilingkod sa iyo, katumbas Kedar at Nabayot, ang mga inapo ni Ismael na nanirahan sa Mecca, at ang mga tupa at tupa ay inihahain sa Eid al-Adha bawat taon. At pagandahin ko ang aking magandang bahay, katumbas ang damit ng Al-Kaaba sa Mecca na pinapalitan bawat taon.
At ang kanilang mga hari ay maglilingkod sa iyo, katumbas ang pinuno ng Mecca at Madina ay tinatawag na tagapaglingkod ng dalawang santuario. Ay yuyuko sa mga talampakan ng iyong mga paa, katumbas, tingnan ang pagpapatirapan ng mga sumasamba sa paligid ng Kaaba. Hindi na maririnig ang karahasan sa iyong lupain, pagkawasak o pagkawasak sa loob ng iyong mga hangganan. You shall call your walls salvation, and your gates praise, katumbas tinatawag itong sacred, sanctuary, Mosque of God dahil bawal makipaglaban doon. Walo mababasa natin sa Psalm walumpu't apat. Apat na mapalad silang nagsisitahan sa iyong bahay, kanilang pupurihin kang palagi. Ang banal na mosque sa Mecca ay tinatawag na banal na bahay ng Diyos, at ito ay bukas at hindi kailanman sarado. Ang mga panalangin at pagbisita ng mga peregrino at mga nagsasagawa ng Umrah ay hindi tumitigil sa buong orasan sa lahat ng araw ng taon. Limang mapalad ang tao na ang lakas ay nasa iyo, sa kaninong puso ang mga daan ng mga ito, ang bawat Muslim sa mundo ay umibig sa pagbisita sa sagradong bahay ng Diyos at inaasahan ito. Anim na nagdaraan sa libis ng baka na ginagawa nilang dako ng mga bukal. Ang baka ay Mecca na binanggit sa Quran three is to ninety-six, na ginagawa nilang dako ng mga bukal katumbas ay balon ng tubig ng Zamzam. Sampu sapagkat isang araw sa iyong mga looban ay mabuti kaysa isang libo. Ang Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan at mga pagpapala, ay nagsabi, ang pagdarasal sa banal na mosque ay mas mabuti kaysa sa isang daang libong panalangin sa ibang lugar. Sangguni ang aklat ni Ibn Majah. Diyos na makapangyarihan sa lahat ang nakakaalam. Ang aking kapatid na lalaki at babae sa Diyos, si Muhammad ay isang propeta ng katapusan ng panahon. Binabalaan ko ang aking sarili at kayo laban sa hindi paniniwalaan sa kanya, dahil sinabi ng Diyos na makapangyarihan sa lahat sa banal na Quran. Labindalawang nagpasinungaling bago nila ang mga tao ni Noe, ang liping, markang Paiwaad, si Paraon na may mga tulos. Labintatlo ang liping, Tamad, ang mga kababayan ni Lot, at ang mga naninirahan sa kasukalan. Ang mga iyon ay ang mga lapian. Labing-apat na walang iba ang bawat isa, kundi nagpasinungaling sa mga sugo kaya nagan dapat ang parusa ko. Kabanata tatlumpu't walo.
dalawampu't pito Kung sakaling makakikita ka kapag patitigilin sila sa ibabaw ng apoy saka magsasabi sila, o kung sana kami ay pababalikin at, upang, hindi magpasinungaling sa mga tanda ng Panginoon natin at maging kabilang sa mga mananampalataya. Kabanata anim. Tatlumput anim Ang mga nagpasinungaling sa mga tanda namin at nagmalaki sa mga ito, ang mga iyon ang mga maninirahan sa apoy, sila ay doon mga mananatili. Kabanata pito. Ang Islam ay parang arko ni Noah sa katapusan ng panahon, ang huling mensahe at ang kumpletong batas, at ito ang tanging relihiyon na tinatanggap ng makapangyarihang Diyos pagkatapos niya ipadala ang huling propeta bago ang katapusan ng panahon.